Iligal, mapang-udyok, agresibo at mapanlinlang. Ganyan po inilarawan ng ating National Security Advisor ang pagbomba na naman ng tubig ng China Coast Guard sa Unay sa May four sa West Philippine Sea. Pero giit ng China, karapatan nila sa teritoryo ang kanilang iginigiit.
May video pa sila na tila nagwagayway na puting tela ang ating bangka.
Samantala, pinatawag ng Department of Foreign Affairs o D F A ang Chargé d'Affaires ng Chinese Embassy sa Manila upang iparating ang matinding protesta sa agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa rotation at resupply mission ng Pilipinas para sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong March twenty-three, twenty twenty-four.
Kinontra ni Pangulong Bongbong Marcos ang pahayag ng China na ang Pilipinas ang nagpapalala ng tensyon sa West Philippine Sea.
Giit ni P B B M, hindi naman tayo ang nagsimula ng sigalot.
At live
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang paiiralin ang maximum tolerance sa West Philippine Sea sa kabila ng tumitinding harassment ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa pinagtatalunang teritoryo. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, mananatili ang pagtalima ng mga sundalo ng Pilipinas sa international laws. Bilang isang bansa, sinabi ni General Brawner na marapat lamang na sumunod tayo sa international rules-based order. Sa kabila ng ginagawang pangaharas ng China, iginiit ng A F P na manatiling susunod sa batas ang Pilipinas.
Napuruhan sa ulo at mata at napilayan pa sa paa ang tatlong tauhan ng Philippine Navy na sakay ng resupply boat na binomba ng water cannon ng China sa Ayungin Shoal. Sa lakas ng impact, wasak na wasak ang bangka.
Handa raw depensahan ng China ang anilay soberanya nito sa South China Sea, kabilang ang Ayungin Shoal ayon sa Chinese Defense Ministry. Kasunod yan ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na maglalatag ang Pilipinas ng mga hakbang laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli sa panggigipit ang agresibong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas. Giit ng China, may legal na basehan ang soberanya nila sa Spratly Islands at dapat na umanong itigil ng Pilipinas ang pangaudyok at panghihimasok. Inalmahan naman ito ng Defense Department. Nakikita at alam daw ng mundo na hindi Pilipinas ang naghahanap ng gulo. Hindi raw mananahimik at susuko ang Pilipinas. Nauna na rin niyang iginiit ni Pangulong Marcos. Nakipag